Hello mga guys. Dito ako mga guys oh, sa ano, sa bundok ng Mabini, Gulugod Baboy, Batangas, Mabini, Gulugod Baboy. Ay, mga bundok niyan guys, oh, mara pa sila ano no. Marami mga tao na namasyal sa bundok na yan. At paikot dito yung bundok doon mga guys sa taas, di makita. Ayun, yung nasa taas oh. Yung tabi, makikita ang tabi ng may bahay na yan na malaki, building. Oh, yan, mataas yan. Mga guys, last ko na lang tong punta ko dito dahil dati pumupunta ko dito nang dahil sa ano. Ayun mga guys, dagat yan oh. Makimadi, makulimlim mga guys. Kasi ma, ano, ma, parang maambo na. Lagi ako dito mga guys nung buhay pa ng aking pagumangkin. Kasi dito siya nakatira sa Mabini, Batangas, Mabini, Gulugod Baboy. Pero mga guys, namatay nung ano, Lunes. Nung pagumangkin ko na si Jack Jack. Kaya mga guys, libing na siya bukas. So nakipag-lamay ko sa kanya bali isang linggo. Nung unang burol niya hanggang huling burol. So mga guys, parang, parang malabo na yata kung makapunta na dito. Kasi wala na siya eh. Siya lang naman pinupunta ko dito lugar na to eh. Malayo to sa Manila eh. Uh, pero mga guys, hindi natin masasabi din dahil kung buhay pa tayo, maaari makapunta pa rin tayo dito. Pero pag wala na tayo mga guys, hindi tayo makapunta. Kasi kagaya mga guys ng aking pagmangkin, forty-three pa lang, uh, forty-five, patay na. Inatake ng stroke. Na inatake siya mga guys ng linggo ng umaga, nakapag-sidecar pa, nakapagpahatid pa ng pasahero sa bayan, dalawa. Pagkabandang tanghali, nakapagpainom pa ng baka, kumain pa. Maya-maya, tumagay. Oh, pagdating ng alas tres mga guys, mga alas kwatro, nangalay ng katawan niya. Hanggang nangalay na yung kanyang kanang kamay. Hanggang doon dito sa kanang uh, paa, nangalay, hanggang di na siya makatayo, dinala sa ospital. Pagka alas na nangyari mga guys, Sabado ng alas kwatro, ah, dun, ah, linggo ng alas kwatro ng hapon, pagdating po mga guys ng Lunes ng alas tres ng madaling araw, patay na siya. Saglit lang. Di na siya naghirap.
Kumbaga wala siyang naramdaman, tapos bigla-bigla na lang umatake ang stroke, patay kaagad. forty-five pa ang edad niya mga guys, kaya ganun na lang kadali ang buhay ng tao. Sige mga guys, salamat sa inyong panonood.